Ayun.
Ayun.
Mahuli kaya yan?
Meron kaya to?
Meron yan.
Wala to, kukunin ko na yung huli nila doon. <laughs>
Nakakatakas lang yata eh.
Meron.
Meron, ang dami. Oh, ang dami. Oh.
Ayun, what's up mga kapepoy? Isang mapagpalang araw po. At ngayong araw po tayo ay magpi-fishing. Kasama po natin si Buddy. Ali po, kalalabas niya lang po ngayon sa trabaho, kaya pupunta po tayo. Nakahiram po tayo ngayon ng motor. Ayan. Kay Pariki, itong kulay puti na to. At maraming salamat sa nagpahiram po sa atin. So yun po, at abangan niyo po yung ating fishing adventure ngayong araw. Medyo ano po ang ano ngayon, panahon. Kulimlim, oh, kung mapapansin niyo po. Kulimlim po ngayon, pero masarap mag-fishing pag ganitong kulimlim, hindi masyado mainit, hindi masyado nakakapagod pag mag-fishing po kami. So yun po, abangan niyo po yung aming fishing adventure. So yun po mga kapepoy, andito na tayo sa spot. Ayan. Nandito po tayo sa ilalim ng tulay. Kasama po natin si Buddy. Ayan. Fishing po tayo. Sana makahuli tayo dito ng malalaki. Kasi dito po sa area na to, yan, dyan. Diyan kami nakakahuli ng malalaki. Ang sarap ng ginataan. Piprito po nga. So yun po, abangan nyo po yung aming fishing adventure dito sa bansang Taiwan. Ayun po. So yun po mga kapepoy, andito na tayo sa spot. Dito po tayo maghahagis sa may malalaking poste na to. Dambuhalang poste. Buddy, dito tayo.
Aso. Ayun oh, may lumulutang dun oh.
Natin, try natin. Baka meron dito. Yan po, susubukan po natin maghagis dito sa area na to. Kung meron. Okay, sabi dito. <laughs> Lusok yan pag isabit. Kasama po natin ngayong araw si Buddy. Yan, thank Iba sa pagsama mo.
Yun, magandang araw po.
Kahit ang panahon natin ni paiba-iba eh, makakapag-fishing pa rin pag tayo dito. Medyo mahangin, no?
Hindi
Sarap-sarap, ganyan.
nakakapagod.
Hindi nakakapagod na nakakaano ka ng sariwang hangin ba? Hindi natin ang ayos para bumilog. Mabilog kaya ako nito, buddy?
Nakabilog ka dyan.
<laughs> Natawa ko sa mga hagis mo eh. Hindi pa north, hindi pa south eh.
Pwede na.
Ako pa na ng konti. Para mababaw. Kaya dito.
Sabit na. Dami na sabit ngayon dito.
Grabe.
Babaw lang yan. Ayun, may malaki boy. Ayun, dalag! Sabi ko sa'yo, dalag eh. Tumalon yung dalag, ang laki. Baka may kasama yan.
Mami kasama. Hinahatak eh.
Sayang yung dalag. Sarap sana nun, ihaw.
Mga eh.
Tumalon.
Tumalon. Bilis.
Dito lang pala sa gilid yung mga dalag. Oh, meron.
Laki nito.
Bato.
<laughs> Ang laki.
Sayang yun. Kung dito pumunta sa akin yun, masasalo ko yun eh.
Masasalo mo?
Oo.
<laughs> Tumalon eh.
Kaso dun, kumaliwa.
Pumarito sa kabila.
Kumaliwa siya eh. Mahilig kumaliwa yun.
Magaling mga liwa.
Oo.
Sana all.
Kumaliwa eh. Di dumiretso eh. Isa lang.
Hindi wala na.
Oh, wala pa. Ayun, meron.
Wala pa. Dalawa.
Sayang yung dalag na yun. Sarap pa na nun. Pesa. Pesang dalag. Balik mo na yun maliit.
Palaki muna natin. Wala dito.
Ito, sa kabila.
Kabila.
Punta ka. Babaw lang yan.
Siguro sabit yan, no?
Sarap mag-fishing ngayon. Di gaanong ano, mapapagod si PEPOY ngayon.
Nakakabuelo tayo. Gawa ng hindi mainit masyado.
Diyan baka isang hagis mo. Marami na.
Tamba natin yung pulutong pa.
Po-floating yung tilapia doon, no? Lalim ba dyan? Lalim dito.
Wala yun. Ito.
Sige, hagis mo na dyan.
Lapit.
<laughs> Ganda ng hagis mo ah.
Yan o.
Pero nakakahuli pa ng dalag, no?
Ang dami namimingwit dito sa kabila. May ano pa sila. Oh. Tawag doon. May payong na malaki.
Ay, nakapayong pa dun. Yan, no? Sa katabrap mo, tilapia isda.
Hmm.
Ayun.
Sumabit pa nga.
Nakahuli pa yata.
Kahuli pa.
Isa lang.
<laughs> May isa.
Nakakatakas na yata yung isda sa lambat ah.
May isa pa. Suicide pa. Oh, sabit lang talaga. Butas oh.
Laki oh.
Ang laki ng butas.
Hindi talaga makahuli yan.
Kawawa na lang pa natin.
Doon pa sa dako-dako mo. Tapos pa ako doon sa may kabila.
Ito sa kabila.
Sana walang kahoy. Natakot ako doon, mukhang malalim eh. Dapat sa ko, kaya. Pasok ko.
Nalutang na lang yung tilapia rito. Uy. Tignan mo, baka andyan yung pamingwit nila.
Baka may makuha na ako nito.
Eh, malayo pa yan.
Ito na, nandito na. <laughs> Malayo, malayo yung babagsakan.
Ayun.
Ayun.
Nahuli kaya yan?
Meron kaya to?
Meron yan.
Wala to, kukunin ko na yung huli nila doon. <laughs>
Nakakatakas lang yata eh.
Yun, meron, meron.
Meron, madami.
Meron, meron.
Oh, ang dami.
Eh, ayun, yan.
Oh.
Meron nga.
Oh.
Nakakatakot talaga, gawa ng butas.
Malalaki na yung butas eh. Yan oh, pero nakahuli pa rin sa PEPOY. Mga pampaksiw yung mga nahuli niya. Pero pwedeng pwede na po ito. May pang-ulam na.
Mga ano lang siya, pang prito size.
Oo.
Mga ano niya. Wala yung malalaki.
Wala, naka ano na sila, nakasibat. Nagulan-ulan kasi nakaraan.
Baka yun ay napunta sa ibang ano, dimension.
Oo. Dimension. <laughs>
<laughs>
Sa ibang ano na. Ibang dimension.
Ibang kalawakan ba? Ganun daw yun eh, pag nawawala eh.
<laughs>
Sana ba? May dimension na pa nalalaman dito. Size nila pa. Para magkakapatid sila eh. Mga size nila pare-parehas.
Kailangan na yata natin magpalit na lambat po eh.
Oo. Kailangan quality na talaga to. Nakakatakas na.
Next week, hanap tayo.
Oo.
Mga gilid-gilid dyan dito sa kalsada. Hanapin natin yung medyo maganda-ganda.
Yeah.
Yung hindi nasisira yung ano, yung tansi.
So, matibay-tibay.
Meron ba nun? Yung hindi nasisira?
Medyo malaki. <laughs>
Yung alambre yung ano, yung tansi niya.
Naipit talaga.
<laughs> Hindi, wala nang kasira yun.
Kahit atake mo, bit-bit mo kung kaya mong atake, bit-bit talaga.
Oo. Agis pa.
Agis pa. Kaya natin sa may kabilang.
May mga paparating po rito. Gawa ng kapag day off po rito. Talagang ito po yung mga libangan nila. Namimingwit, nangingisda dito sa ibang bansa. Kuha ng mga pang-ulam.
Kasi mga isda ngayon dito. Kaya dami napunta.
Maganda kasi mag ano ngayon, mga isda, gawa ng maganda yung panahon. Eh.
Kaya yung pala natin dito.
Asan mo?
Makakalakas. Tsura pa lang ah.
Aba?
Yung may awit. Natin to, natin.
Okay. Yun.
Nga naman sabi ko, tatlo. <laughs> Tatlo, wala pa. Wala na. Yun lang.
Sabit. Isda yata yun eh.
Sumabit, may malaki sabit dito.
Meron.
Meron, yan yung dalag.
Nandito yung dalag tumalon kanina.
Yan na yun. Yan na yun. Tandaan ka lang, baka yan na yun. Yan na nga, yan na nga. Yan na yung dalag. Uy!
Ah.
Uy! Yun, yan na.
Yun, yun, yun. Ang haba.
Yan na nga yun.
<laughs> Yun na yun.
Yan na, huli na. Huli na yung dalag. Ayun, huli nga.
Ito na nga. Ito na nga.
Ay, ibang dalag.
<laughs>
<laughs> Ibang dalag po yung nahuli ni PEPOY.
Ito pala yung tumalon kanina.
Lagay mo na doon. Ibang dalag pala.
Ibang dalag pala to.
Pero yung kanina, dalag talaga. Yan.
Ano to eh?
Darag.
Darag nga eh, darag.
Dragon, dragon.
Oh, ang lakas.
Laki oh. Wala, mahuli mo na yung dalag eh.
Pwede na ito. Pangulam. Kaso itong dragon, sabi ng mga viewers natin, ito daw dragon, pag daw nahuhuli natin, wag na nang ibalik. Kasi daw, kinakain ito yung maliliit na isda. Oh, sinira talaga oh. Oh.
Sinira yung ano.
Sinira yung lambat namin ng dragon na to. Haba oh.
Kaso yung iba naman, sila daw yung kumakain ng ano, dumi.
Para siyang baboy oh. Ah, ganun.
Ang laki.
Natsambahan na natin yung malaking dalag.
Kahoy.
Hindi lang din pala yun. <laughs> Kala ko madami. Pwede na yan. Pwede na.
Yun. Dami-dami na rin ito.
Marami na rin yan. Pamprito. Ito po yung dinagdag nating huli kay Buddy. Pero pwede na pangulam na kami dalawa. Yung size lang to. Ito masarap ng paksiw. Paksiw prito. Ganitong size lang.
<clears throat> Sarap yan.
Tapos may gulay. Panalo.
Wala na.
Ulam.
Wala na.
So yun po, ang ating huli kaunti, pero pwede na to pang ulam na. Kaya kami po ay magpapaalam na. So yun po, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa amin. Sa mga bago po mapapadaan sa aming channel, pa-subscribe po. Saka po sa kasama ko, Ned Elwap. Yan.
Hindi.
So yun lang po, maraming maraming salamat and God bless. Tayo.
Ayun mga kabady, at kakatapos lang po namin mag-fishing. Ayun, pagtapos mag-fishing, nagutom na.
Kakain naman tayo.
Kain naman po tayo. Ayan naman. May baon tayo ulit. Binili natin sa mga karinderya dito sa Taiwan.
Kanin tsaka ulam.
Ayan, mag-pray po muna tayo bago po tayo kumain. Panginoon, maraming maraming salamat po sa paggabay niyo po sa amin, lalo-lalo sa pag-fishing po namin. Maraming maraming salamat din po sa pagkain po na ito na nasa harapan namin. Bigyan niyo po itong kalakasan sa aming pangangatawan. Maraming maraming salamat din po sa mga viewers po namin na laging nanonood po sa amin, nakasubaybay, at pati mga pamilya po namin. At ingatan niyo po sila. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Po tayo, kain.
Ayan, kain po, kain. Meron tayong ano dito. Karne.
Dito po tayo sa ano, ilalim ng tulay.
O yun. Ito ni Mami Jo. Amoy.
Ulam.
Natin yung kay PEPOY.
Ano?
Hindi magpalapit.
Tayo.
Ayan, kain po, kain. Sarap. Dito po tayo sa ilalim ng tulay.
Medyo napagod po tayo pangingisda. Kaya masarap kumain pagkatapos. Medyo kulimlim po Dito. Mukhang may paparating na bagyo.
Naririnig ng bagyo.
Ating grabe ang bagyo, no? Grabe lubog.
Baha
Hindi baha sa inyo.
sa ibang parte, pero sa amin wala. Bandang Manila, eh.
Grabe. Grabe dumidibaba. Ingat po kayo dyan sa atin. At grabe ang bagyong dumarating ngayon. Lalakas.
Baha, no?
Taas ng baha. Talagang kahit anong gawin, pinapasok talaga. Kasi rin sobrang dami talaga na binubuhos. Ulan. Ilang araw ba naman? Sa amin hindi naman bumaha.
Ibang lugar, mababa na
Bumababa. Parte dito sa ano? Parte ng Lipa, yan. Batangas City. Ibang lugar ng Batangas lumubog din.
Buti dito sa Taiwan, di nabaha. Malalaki kasi yung mga ano nila dito.
Ang lakas dito ang ano, ilog, tsaka yung mga drainage nila.
Drainage nila. Mga pansol, malalaki.
Bihirang-bihira. Kaya po, pag may typhoon talaga dito, automatic walang pasok. <laughs> Mas takot po sila sa ano, sa bagyo kumpara sa lindol.
Takot din sila doon. Malakas yung hangin. Hangin. Kain po, kain.
Hindi na matigas. Sa amin yung mga dam. Ayan. Yung mga ano.
Di ba maraming dam doon sa inyo? Ganun.
Oh.
Parang sabay-sabay pakawalan yan. Ako, yari talaga. Hindi naman pwede hindi pa pakawalan kasi pag ma-over, delikado.
Mga dam na ano. Kasi yung dam sa amin bago pa lang na ano, hindi pa na ano yung pinakagilid sa semento, kaya butas.
Delikado. Diba?
Gumuho yung ano, lupa.
Binuhong lupa. Hindi kinaya. Sa amin yun, may ginawang bagong tulay. Dagis-dis doon. Hindi pala nila nilagyan ng dike. Buwang ah. Yun ako, delikado. Hindi pwedeng daanan yun ng mga malalaki. Kaya sinarado ulit.
Mga dam.
May bagong gawa yun. Lumambot ng lumambot yung lupa.
Yun mga buddy, thank you po sa panonood po sa amin. Lalo na sa araw-araw na panonood po sa mga videos po namin dito sa ibang bansa. Maraming maraming salamat po. Sana nag-enjoy po kayo. Mag-ingat po kayo palagi. God bless you po.
Thank you, thank you. Yeah, hindi.
Ate, oh.